Ang paalala lang po natin sa lahat ng mga kakandidato, huwag lumabag sa batas.
Magandang umaga po, Usec. Baka may mensahe lang po yung Malacanang sa mga local candidates po ngayong umarangkada na yung campaign period at full implementation ng Penera Doctrine.
Alam naman natin, itong doctrine nito sinasabi na walang premature campaigning until dumating yung campaign period. Eh, paano magkakaroon ng premature campaigning? Kung candidate ka, i-consider ka lang na candidate kapag ka nandiyan na yung campaign period. Well, anyway, ang paalala lang po natin sa lahat ng mga kakandidato, huwag lumabag sa batas. Unang-una, kasi kayo po yung magsisilbing leader eh. So, dapat kayo po yung manguna na sumusunod sa batas. So, yun lang po yung paalala natin.
Saka baka may mensahe din po kayo o babala po sa mga miyembro po ng PNP-AFP na laban ho sa possible na pakikilahok sa anumang election activities at syempre pagpapagamit po sa mga politiko.
Yes, of course. Ang PNP kasi dapat, it should remain apolitical. So, huwag pagpapagamit, tama po, huwag magpagamit sa politiko, huwag magpagamit sa damdamin. Alamin nila, tandaan nila na ang kanilang trabaho ay manatiling loyal sa bansa, loyal sa konstitusyon. Yun lang po.